Hi guys! So ayan guys, andito ako sa baba. Ay, nag-aayos ako guys. Ayan guys, nagbasa ako sa TikTok guys. Nagbasa ako sa TikTok. Ay, nasabi is, "Hi Madam Grasya, ang ganda mo. Saan ka sa atin? Blanca pala, living in Dubai, 48, separated from Civic. Pag naging tayo, for sure, ipapanalo kita. Promise." Alam nyo guys, totoo lang, yung mga ganito message kasi madami na ako nababasa mga ganito message. Hindi naman sa pagiging feelingera. Pero pwede sabihin sa feelingera talaga ako, di ba? Hindi sa pagiging feelingera, di ba? Parang, yung mga ganito, pag makakabasa ako ng mga ganito, siguro parang na-overwhelm lang sila sa kanilang mga nakikita, napapanood, guys, di ba? Para sa akin, sasabihin ko sa inyo guys, sa lahat na mapapanood nyo, hindi lang ako ah, maski sa iba ng mga influencer o content creator o mga vlogger na yan, is huwag kayo magpapaniwala sa lahat na napapanood nyo. Hindi lahat na napapanood nyo is totoo. Ayun. So, eto guys, siguro to, hindi ko na pinangalanan ha, para naman sa privacy niya, di ba? So, ito siguro is medyo na-overwhelm lang yan. Relax lang, kuya. Okay? For sure, pag naging kami daw, ipapanalo niya ako. So, hindi ko na siya, inaccept ko yung message niya, pero hindi ko na siya para replyan pa. Kasi nakita, nag-thank you siya na inaccept ko yung message niya. Pero hindi na para replyan pa siya or makipag, you know, maka-chit-chat. Makipag-chit-chat. Kasi never talaga ako nakipag-chit-chat sa mga ganito, guys. Hindi naman sa pagiging feelingera or napaka-hard to ano ha. Pero, kasi nga, alam ko naman, dahil siguro sa mga nilalabas ko din mga content, alam ko naman marami sa inyo dis, mga parang nadadala lang ng emosyon, di ba? So, yung mga ganyang bagay is, kumalma lang kayo, di ba? Hindi lahat ng bagay is totoo. At <laughs> hindi lahat ng bagay is napanood nyo is totoo. Okay.